What's your name?
Laspin Warren. Guys, hello! Andito po tayo ngayon sa bayan ng Pulilan at hanapin natin ang lugar kung saan nakatira ating kabugo na si Norvin. Gusto ko sanang maparinig sa kanya yung kanta ko at gusto ko po siyang makaduwit sa kanta ko pong nagawa ang Bisyong Nikotin. Ngayon po sana po bigyan niya po ako sa aking kahilingan na kantahin niya ang Bisyong Nikotin. Ano, excited na ba kayo? Don't forget, subscribe my channel.
Hay nako, eto na naman ako, nagsusulat na naman ng mga maikukwento ko. Kahit na alam nila na di madaling magawa ng awitin, pero para sa akin, baliwala kasi sanay sa pagsabay habang kumakaway. Nung bata pa lang ako, lagi kaset panay-panay ang pagbigkas at paglalaro ng tono. Sa musika dito panalo, kaya ngayon naging kanta ang mga inobra ng utak ko. Hello, rinig niyo ba ako? May masasabi ba sa pabilo ko? Estilo may iba, kahit nakakaiba. Lahat naman ng bagay ay may pagkakaiba.
Kumusta po kayo? Sir, kumusta?
Hello po.
Andito po, hello po. Andito po, kasama po natin si Norvin at ang kanyang misis po.
Ay, hello po mga
Hello.
Ayan po, hello
Ayan,
kabugo.
po.
subscribe na kayo sa channel niya.
Apo, Laspin Warren po. Doon na tayo sa ano.
B, pag sinabi ni sir ng ano, pag sinabi ni sir na what's the topic of the song, sasabi mo, Bisyong Nikotin. Okay, sample. What's the topic of the song?
Bisyo, nicotine.
Bisyong Nikotin.
Oh, bisyong nicotine.
So, rapper din si Lovely eh.
2, 3, go. Sa pagising sa umaga, ikaw ay nangangatog, nangingitim ang labi mo, ang tiyan mo ay kumukulog, kailangan tanggalin, bagay di dapat gawin, sigarilyong nikotin, wag mo sanang hititin. Sa pagtulog sa gabi, sa pagising sa umaga, hindi mapakali hanggat hindi busog ang baga, kailangan ng putulin, kailangan tanggalin, bisyong nikotin, wag mo sanang hititin. Yeah, what the topic of the song?
Bisyong Nikotin!
What the topic of the song?
Bisyong Nikotin!
What the topic of the song?
Bisyong nicotine.
Bisyong nikotin! Bisyong nikotin! Pagkatapos mong kumain, pagkatapos mo magmumog, lintik na nikotin, hihititin bago matulog, hindi mo maiwasan, hindi mo mapigilan. Hinahanap-hanap mo siya pag siya iyong natikman, so makinig ang nais ko, paano na ang baga mo? Kung patuloy tangkilikin, bisyong napili mo, hiling ko sana'y maiwasan, huwag sanang mabigoyo, si kadili ng buhay mo, sana sa'yo ay lumayo. Yeah, what the topic of the song?
Bisyong Nikotin!
What the topic of the song?
Bisyong Nikotin!
Bisyong nicotine.
What's the topic of the song?
What the topic of the song?
Bisyong nicotine.
Bisyong nikotin! Bisyong nikotin! Marami na ring buwan ang nabilang na lumipas, marami na ring upos ang naubos at nalugas. Hindi mo akalaing hindi ka makakatakas sa bisyong nikotin, nagpadaya at nagpadugas. Ngunit balang araw ito ay mawawala. Pilitin mo lang magbago, huwag magkulang sa tiyaga. Huwag mo Hayaang pagtanday maging kawawa, iwasan ang bisyo, mawawalang parang bulaya. What the topic of the song?
Bisyong Nikotin.
What the topic of the song?
Bisyong Nikotin.
What the topic of the song?
Bisyong Nikotin.
Bisyong Nikotin! Bisyong Nikotin! What the topic of the song?
Bisyong Nikotin.
Yeah, what the topic of the song?
Bisyong Nikotin.
What the topic of the song?
Bisyong Nikotin.
Bisyong Nikotin! Bisyong Nikotin! Break it down!
Break it down, yo!
Break it down, yo. So guys,
Turn up the music, yo!
Shout out sa lahat.
Yes, napakahirap ng lyrics namin, yo.
Yo!
Yo, Bisyong Nikotin.
Oh, yeah!
Paulit-ulit. <laughs> So yung mga ano, subscribers ni Sir Warren, ayan, subscribe lang kayo, Laspin Warren.
Subscribe lang po. Oh, yeah!
Yan, mga kabugok.
Bugok!
Oh, mga kabugok!
Panoorin niyo yung mga video niya, puro rap.
Yeah.
Ayan, mga rap.
Bye-bye.
Kahit ano rap, nasa kanya. Give rap, mga gano'n.
Yeah! Yeah!
<laughs> Yes, sir, congrats.
<laughs> Thank you rin, sir.
Thank you, thank you, thank you.
Maraming salamat po sa opportunity na binigay niyo sa akin. Oh, yeah!
Yes, yeah. What's up, mga kabugok? Yan, thank you.
Yeah, what's up?
Subscribe. Notification bell, lahat ng bell, pindutin nyo.
Oh, yeah! Yo! Tama!
<laughs>
<laughs> Paano? Paalam na! Bye-bye!
Sir, ingat, ingat. Salamat sa pagdayo.
Thank you po. Opo.
Ingat, sir. Thank you, thank you.
Yeah, thank you.
Santa!